Naglabas na nga ng freeze order ang Anti-Money Laundering Council o A M L C laban sa mga ari-arian ng mga individual at kumpanyang na- nauugnay sa mga umano'y maanumalyang flood control projects. Ayon kay A M L C Executive Director Attorney Matthew David, kabilang sa nasabing uh, freeze order ay ang uh, one hundred thirty-five o isang daan tatlumpu't lima mga bank accounts at dalawampu't pitong insurance policies na mga nasasangkot. Inaprubahan ito ng Court of Appeals noong uh, ika-labing-anim ng uh, Setyembre matapos ang hiling ng Department of Public Works and Highways o D P W H. Kaugnay ito ng uh, nagpapatuloy pa rin investigasyon na kasama ang Ombudsman, Bureau of Internal Revenue at ang National Bureau of Investigation. Kabilang din sa susuriin ang uh, mga transaksyon sa mga kasino na umano'y ginamit ng mga dating D P W H officials para i-cash in ang bilyong piso mula naman sa twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five. Nauna nang binunyag ni Pangulong uh, Ferdinand Marcos Junior na dalawampung porsyento ng five hundred forty-five billion pesos budget para sa flood control projects ay napunta lamang sa labinlimang kontratista na tinawag niyang isang nakakabahalang assessment na humantong din sa pagbuo naman ng Independent Commission for Infrastructure o I C I.